Nawalan ng trabaho si Andrea at umasa na lamang sa apat na raang pisong iniintrega ng asawa araw-araw sa pagkukonduktor. Kaya naging mabigat para sa kanya ang pagkakasakit ng panganay na si Jonathan. Nagsimula lamang sa sipon at ubong may kasamang dugo, pneumothorax na pala iyon.
Sabi po ng doktor, puno na po ng tubig yung kanyang baga. Hindi po namin inaasahan na i-admit po siya. Noong time na yon, ah, talagang kapos po kami sa pananalapi dahil pabili ng gamot, pagkain namin, malaki na rin po yung bill namin sa ospital. Umabot na rin po yun ng sixty-eight thousand pero hindi pa rin po doon kasama ang mga gamot. Bilang ina po, nalulungkot po ako dahil yung po bang hirap siya sa paghinga, hindi po siya lumalabas ng bahay.
Nakita ko noon kay Sister Ria, parang talagang balisa siya.
Taong two thousand thirteen nang unang makonfine sa ospital si Jonathan at mula nang siya ay makalabas, gabi-gabi na silang sumubaybay ng kanyang ina sa isang programa sa telebisyon.
Uh, he's really worshiping and knows the one true living God.
Ako po'y nagpapasalamat sa The seven hundred Club Asia dahil nung po kami sumasabay sa pananalangin, tunay po na naramdaman ko yung katatagan at yung pong anak ko ay nagkakaroon po ng kalakasan.
Sa loob ng tatlong taon, naging kaagapay nila ang Panginoon sa laban nila sa karamdaman ni Jonathan at natutong mamuhay ng tapat sa kalooban ng Panginoon.
Uh, pinapublish talaga nila against uh,
Napakasarap na maramdaman na magpatuloy sa pagsubaybay ng The seven hundred Club Asia kasi po, yun po bang nakakapagbigay ng kalakasan sa aming spiritual at yung pong answer prayer po na, na sa pagsasabay po namin sa mga host, sa kabila ng kakapusan namin, pero si Lord pa rin po yung patuloy na nagpo-provide po sa amin.
at the end of the road, that's where you meet the Lord.
Pagka po magsisimba ko, hindi ka nag-e-expect na may magbibigay sa iyo. Pero kakamayan ka, pero may nakaipit sa kamay mo na blessing.
Tatlong beses mang na-confine si Jonathan, nasilayan din nila ang pagkalinga ng Panginoong Hesus. At makalipas ang dalawang taon, unti-unting nanumbalik ang lakas ni Jonathan kaya naman nagawa na rin niyang mag-apply ng trabaho.
Malaking gulat na lang po sa akin na clear na po yung findings po na sa chest po ng anak ko.
Tuwa ako sa Lord kasi talagang hindi niya pinabayaan yung pamilyang Llana. Ay, si Sister Ria naman, nagkaroon na rin siya ng trabaho.
Malaki pong pagbabago po ngayon kasi nung panahon po na may sakit po ako, lagi lang po ako nasa bahay, hihina. Pero yung pinagpapasalamat ko po sa Panginoon, nakatulong na rin po ako sa pamilya.
Naging malubak man ang daang tinahak ni na Andrea sa loob ng tatlong taon, doon naman nila nakita ang walang sawang biyaya at gabay ng Panginoong Hesus.
Gusto ko lang po sabihin sana sa mga Yung katulad, katulad po nung pinagdaanan ko namin, nakakaramdam po ng sakit, iniisip nila na hindi na nila kaya. Ano po, kapit lang po tayo kay God.
Talagang napakabuti ng Diyos sa aming pamilya, sa aking anak, na kung saan ay heto po siya na buhay na buhay dahil po binigyan po siya ng second chance ng Lord.